Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, panukalang 50,000 peso entry-level salary ng mga guro isinusulong sa House of Representatives. Mga biktima ng human trafficking sa Tawi-Tawi iniligtas ng Philippine Air Force. Mga mambabatas na hindi sang-ayon sa 100 peso legislated wage hike, pinuna ng labor group.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Isang panukala na naglalayong bigyan ng 50,000 pesos entry-level salary ang public school teachers ang iminungkahi sa House of Representatives. Isinulat ng mga mambabatas ng Makabayan Bloc na sina France Castro ng ACT Teachers Party List, Arlene Brosas ng Gabriela Party List, at Raul Manuel ng Kabataan Party List ang House Bill 9920. Ayon sa mga mambabatas, nilalayo ng bill na mahabol ng sweldo ang kasalukuyang cost of living. Ginawa rin ito para ayusin ang balanse sa sahod ng civil service personnel dulot ng pagtaas ng entry-level pay ng militar at uniformed personnel. Nakasaad rin sa bill ang pagkakaroon ng annual adjustment ng mga sahod para matiyak na swak ito sa cost of living. Iniligtas ng Philippine Air Force ang 85 biktima ng human trafficking sa Tawi-Tawi. Ayon sa report na inilabas ng Tactical Operations Wing, Western Mindanao, nagkaroon sila ng sunod-sunod na interception ng trafficked in person o TIP victims mula January 11 hanggang February 4 sa shipping lines sa Bongao, Tawi-Tawi. Napag-alaman na ang 85 biktima ng trafficking ay nakatakdang dalhin sa Malaysia na dadaan sa isang backdoor channel. Umaasa umano ang mga biktima na makakahanap ng trabaho sa Malaysia sa kabila ng kakulangan ng mga legal na dokumento. Tinurn over ang TIP victims sa Office of the Ministry of Social Welfare and Development Bongao para sa counseling at stress debriefing. Walang puso sa mga manggagawa, ganyan kung ilarawan ni Kilusang Mayo 1, Secretary General Jerome Adonis, ang mga mambabatas na tumutuligsa sa proposed 100 pesos legislated wage hike. Matatandaang kinwestiyon nina Albay 2nd District Representative Joey Salceda at Marikina 2nd District Representative Stella Quimbo ang iminungkahing pagtaas ng sahod. Paratang ni Adonis, nais ng mga mambabatas na magutom ang mga manggagawa at hayaang makalikom ng bilyones ang mga malalaking kumpanya. Dagdag ni Adonis, mas maraming mga manggagawa sa mga malalaking korporasyon kung ikukumpara sa MSMEs. Mas mabuti rin umano kung bigyan ng gobyerno ang mga maliliit na negosyo ng wage subsidy kung hindi nila kakayanin ang bagong pasahod.
Binweltahan din ni Labor Leader Sonny Matula si Quimbo na higit na makakatulong umano sa ekonomiya ng bansa ang pagtaas ng sahod dahil bibigyan nito ang mga manggagawa ng mas mataas na purchasing power. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.